Yan, mga kasamahan namin.
300 po, ma'am, yung 30 minutes. Pang photoshoot lang po, ma'am.
How much daw?
300.
Per head?
Head, oo.
Oh, kayo na lang.
Shoot.
Hello, good afternoon. Yan, dito tayo ngayon sa Immuki Island. Ay, papunta pala tayo ngayon sa Immuki Island. Yan, yung mga kasamahan ko na apat. Yan si Miss, anong pangalan mo ulit?
Girly.
Yan si Girly ng Aritao, Nueva Vizcaya. Yan naman si Miss Julie ng Aritao.
Si Julie.
At siya naman si Roy ng Cabanatuan City. At yan naman yung... Kuya, anong pangalan mo?
JR po, sir.
Ayan si JR ng... Anong lugar na to?
Parawir, Balaoan.
Ng Parawir, Balaoan, La Union. Okay, punta tayo sa taas. Tignan nyo guys, oh, ang ganda ng view. Yan. Bali, ang bayad ng... Anong tawag dito?
Balsa. Bali ang tawag nila dito ay balsa. Bali ang renta dito ay 250 isang oras ano? Isang oras. Pero yung ano yung humihila, ikaw na bahala magbigay kung magkano ibibigay mo. Yan. Papunta kami ngayon sa Immuki Island. Yan si Girly, ang dalagang Pilipina ng Aritao. Yan. Tignan nyo guys, oh. Yan. Oh, di ba ang ganda? Yan. Walang makina itong balsa. Bali hinihila lang ng isang tao. Yon. Yan yung hinihila. Yan yung humihila pala. Yan. Ang ganda naman ng post ni Girly. <laughs> Where is the sun? Yan. Mamaya maliligo kami sa ano yun? Doon sa Immuki Island. Maliligo kami mamaya. Bali, rerentahan namin ito ng 2 oras. Yan. Kainit ngayon dito sa La Union. Sobra. Samantala kaninang galing kami sa Baguio, napakalamig. Ibang-iba sa La Union saka sa Baguio City. Yan. Yan.
Ako naman ang mag-post.
Oh, yan na naman ang si Miss Julie ng Aritao. Magpo-post daw sa harap ng balsa.
Ang layo pala. Akala ko. Ay,
Yan. Anong ginagawa mo? Ayan.
One, next. Next.
Yan. Papunta na kami sa Immuki Island. Yan. Doon kami maliligo. Yan.
Oh, next. Ay, wala pa ako.
Next. Alam na post. Ganyan o. Okay, pare. Ito nakalagay. Hindi mo na kami naiwan. Na? Hindi lang niya. 1, 2, 3.
Ayan, tingnan nyo guys, oh, ang ganda.
Okay na. Ano, oh? Ading. Parang sa Palawan.
Ay, maganda.
Pala. Parang sa
Oh, maliligo tayo dito mamaya. Ay, saan ba yung malalim na mamaya na maliligo?
Ading,
Doon po sir, sa mga lagoon po sir.
Ah, doon na lang tayo sa lagoon maliligo.
Punta muna tayo sa Flat Coral sir
Uy, baka malalim
Ah, sige, sige.
para mag-picture taking sir.
ah. May lagoon, parang sa El Nido.
Oh, doon muna tayo sa Flat Coral.
May small lagoon, may big lagoon.
Yan yung mga kasamahan ko na tatlo. Yan si.
Hi!
Oh, yan, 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 yan. Yan, kasama namin pala si sexy girlie ng Aritao.
Saka magpa-picture ka, picturean kita.
Bali. <laughs> Yan. O, tignan nyo guys, oh. O, andito na tayo ngayon sa Flat Coral. Yan. O, di ba ang ganda? Yan. Talagang walang makina to guys. O, tignan nyo, hinihila lang ng tao, ng isang tao. Buti nakakaya niyang ano, hilahin.
Ito po sir, pwedeng bumaba sir para
O, sige. O, di baba daw tayo dito. Pwede tayong magpicture.
Flat corals.
makapag-group.
Basta, sabihin mo lang pag umabot na isang oras, ah.
Sa
O, basta pasyal tayo kahit.
Magchinelas lang po sir, matalim yung condition.
O, sige, magtsinilas lang muna. Magtsinilas tayo, matalim yung ano.
Oh my God. Panik.
Yan guys, andito po tayo ngayon sa Flat Coral. Yan, tignan nyo, oh, ang ganda. Yan. Yan yung balsa na, bangka na sinakyan namin, oh. Bali, apat lang kami, panglima yung driver namin yung humihila ng balsa. Yan.
Sure.
Sige.
Yung tek naman.
Yan. Oh, yan. May kasama na kami dyan, oh. Ala, ala, yung bata, hindi mahulog yung bata. Anak niya.
Ano sir?
Hmm?
Sanay na. Saan yung bata?
Yun, oh. <laughs> Gumagano, no?
Sanay na.
Marunong maglangoy siguro.
Sanay na. Ano,
Pagpagwala.
Yan.
Di camera mo ng Wilson. Ang ganda ng camera mo, mauluwalan.
Sandali ata. Ano, bakit pinangalan na ba na Immuki?
Immuki po sir. Dahil po sa sislag po sir.
Ha?
Sislag.
Dahil po sa sislag.
Ah, sislag.
Yung shape po kasi ng sislag po sir, parang ari ng babae.
Hmm.
Kapag nilalaro mo naman po yung butas niya, mailalabas naman po sir na violet kung babae. Puti naman kung lalaki sir yung papalabas niya.
Hmm. Ay, ganun ba yun?
Akala ko yung unang una pinangalanan Immuki, Bimuto.
Yung second lagoon naman po sir, yung pangalan naman dun sir, Bimuto naman yun sir.
Hindi ako naniniwala noon. Pala ang totoo pala.
Dahil po sa shape po sir.
Saan tayo maliligo ay?
Dun po ma'am, sa lagoon po ma'am.
Hindi na.
Ah.
Hmm.
Pagkatapos po tayo dito ma'am.
Picture-picture na kayo mamaya, punta na tayo doon, maliligo and then go na.
Mara, wala pa tayong picture ng dalawa. Nandito.
Dun po ma'am, picturean po kami dalawa ko.
Don! Don! Okay na yan.
Picturean mo nga ako dyan. Yan, tapos na kaming maligo dito sa Flat Coral. Punta ko.
Ay, maalat.
Ah, pagod ako. Punta ulit kami sa Lagoon. Anong lagoon yun? Basta lagoon.
Small Lagoon at Big Lagoon.
<laughs> Oh, doon kami maliligo.
Ah, parang Palawan, ano?
Ang ganda.
Ang sarap nito, ng hangin tuloy yun, basa ako.
Ganda. Little Palawan ng ano, to, ano,
First po ma'am.
Ay, ito yung first lagoon pala.
Namin sila.
Bali, mas malalim dito sa doon sa kabila pero
ah?
Anong pa ito? Ilang feet ading?
maliligo muna tayo dito. Yan, tignan nyo guys, oh, ang ganda, di ba?
Nasa 1 dyan ma'am, 4 feet lang dyan ma'am.
Dito lang? Ay.
Sa gitna yung malalim.
Maligo muna tayo.
Parang gano'n lang.
Yan, paalis na kami dito sa First Lagoon. Bali, papunta na kami ngayon sa Fourth Lagoon. Hanggang First Lagoon hanggang Fourth Lagoon ito. Papasyalan namin lahat ng isang oras. Yan, yan, yan. Yan, babay na kami. Paalis na kami dito sa First Lagoon.
Ay! Oy! Huwag ka nga mga ano dyan, malikot! Masayan. Mabigat tayo.
Yan. Ang ganda talaga dito sa Immuki Island.
Ay, ikaw Mari ah.
Bakit?
Gusto mabigat nakatingin sa akin.
Kaway ah!
Yan yung ano, no, humihilan ng ano namin, o balsa namin.
Sinusumbong mo ako. Talaga forever. Hindi. I love you, Maro.
Naka t-shirt na rin ng biyahe ni Will.
Ang ganda ng picture ko dito, ading.
Yan.
Oh, yung kuha mo.
Saan?
Yung kuha niya.
Sa'yo ba yung pinag, ano niya? O
Maganda kasi yung pagkaroon kasi yung kuha niya, yung parang picture mo sa picture ko sa'yo. Kita yung picture niya sa akin, ang ganda.
Mare!
Tanggal ng lipad.
Wow! Ganda! Overlooking!
Ganyan, Mare, pagkuha mo ganyan kasi ganyan, oh. Hindi ganyan. Bababang ganyan, oh, para tangka-tangka din kanya. O, next.
Ganda naman dito.
Ba ganyan, Mare, ha? Ganyan, kuha mo ganyan, oh. Okay na.
Anong lagoon na to? Lagoon 3. Ay, pangalawang lagoon. Uy, may susay, oh. Hanga balay ba dayta? Hanga balay ba? Hindi ba nauulam ito? Hindi ba balay ba to? Nauulam ito?
Sir. Pero dagiti dadduma ko nga, sir, ko mga kananda ka
Bali, tapos na kaming namasyal sa Immuki Island. Pauwi na kami ng Baguio City. Sulit ang bayad.
No? Yan, gusto ko yan.
Nandito na kami. Tapos na kaming maligo sa island. Sabi mo lang pag, yan, tapos na kaming maligo sa Immuki Island, Bimoto Island. Pauwi na kami sa Baguio City. Thanks for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, Biyahe ni Wil. Bye! Bye, bye, bye!
See you again.
Balik kami. Thanks, Dia.